Saan kaya? Move it, move it, move it.
Takbo na, first timer.
Yes. Ay, sir.
Ang technique dito, dito pala kumapit ka na.
Oh, dito. Pag ganito dun.
Sa rotonda, lakyan mo yung ikot.
Sa rotonda, yung number 8 na yun. Lakyan mo ang ikot.
Lakyan mo lang yung ikot dito
Sa rotonda na yung pinaan mo yung cone.
Alright, alright, mga ka-sideline, nandito tayo ngayon sa C5 at naghatid tayo ng pasahero. Happy Mother's Day sa ating lahat.